Kuya Lolong!
Dakila! Dakila, bakit ngayon ka lang nagpakita sa akin? Andito ka lang pala. Dakila, ang tagal kitang hinahanap.
Kilala mo si Bantay, Kuya Lolong? Kuya Lolong, may sakit ang punong buhaya. Sabi ko na, Kuya Lolong, kaibigan mo si Bantay eh. Nakita po namin siya dito sa ilog. Tamlay na. Lagi po namin siya dinadala ng isda pero ayaw niyang kumain.
Ang totoong pangalan niya, Dakila.
Ah!
Dakila. Ito naman sina Memot, si Tres, at saka si Jelay.
Hi, Dakila! Hello!
Nandito lang sana si Ma'am Karina. So, papaliwanag niya kung ano nangyayari sa'yo.
Lolong. Lolong!
Ma'am Karina, buhay ka.
Oo, Lolong. Buhay na buhay. Buhay ako.
Kuya Lolong, ikaw naman yata yung may sakit. Mm.
Ako ngayon ang kalapin ng sangtauhan sa kalawakang araw. Ang simula, parurunan ng mga katubaw. Nagpapagaling, pumapasan, nagpapahimbing, at tanggulan.
Ako si Karina, isang mamaluyan. Dinggin mo ang aking pamanig. Iadya mo ako sa masama at panganib.
Ano, Karina? Wala pa rin?
Chang! Chang!
Ay, Lolong naman! Para ka namang hinahabol ng pitungput pitong puting tupa.
Chang, kailangan ko lang naman ho yung tulong nyo.
Oh, ay sinong awayin natin, ha?
Hindi, hindi, hindi. Wala akong gulo, wala akong away.
Ah,
Tulong nyo lang ho kailangan.
okay. At ikaw naman kasi hindi mo naman sinabi kaagad. Ano man maitutulong ko sa'yo?
May isang dinakdakan, tapos itong kangkong.
Yun.
Ay.
Gulatin nyo, ha? Yan, yan, dali. Hatiin nyo.
Hello, Teacher Elsie!
Hello! Oh! <laughs> Hello!
Nag-uusap mga bata, gusto ko raw makita eh.
Talaga?
Dito na kayo. Ah, gusto ko na rin magpasalamat sa'yo. Sa isang araw, sinama mo ko sa ilog.
Mm.
Ah, may magandang balita nga pala ako sa'yo. Nahanap ko na yung kaibigan ko.
Talaga?
Oo.
Aba, mabuti. At least ngayon, meron ka na ulit masasandalan.
Pero, eh, siyempre, iba pa rin yung ikaw. Ah, uh, Elsie, may, may gusto lang sana akong tanongin sa'yo.
Ha, ano kaya yun?
Naku, lumalamig na kasi yung ulam eh.
Hindi, ma- mabilis lang naman to eh. Gusto ko lang tanongin kung
Oh.
pwede ba ako manligaw sa'yo?
Say yes, Ma'am Elsie! Ako!
Kung, kung ayos lang naman kasi, syempre, iniisip ko lang na hanggat hindi pa ako tuluyang naaalala, baka mas maganda kung magsimula sa umpisa.
Ah...
Kung, kung ayos lang naman sa... Tol. Mang Delvin. Ano meron?
Nakita na namin kung saan yung kuta ni Nando.
Martin! Ka. Tara, punta na natin.
Tumigil nga kayo sa katusukan niyo sa pagkilos. Hindi pa pwede. Hindi pa pwede dahil nakasalalay ang buhay ng Tiyang Ines ninyo. Pag nalamang may pinagsabihan kami kung saan nandoon yung lugar nila, mamamatay siya. Mamamatay ang Tiyang Ines ninyo. Sa tingin niyo ba, titigil sila sa kanya lang? At hindi na siya magdadamay pa ng iba.
Sandali, hindi ko maintindihan. Papaano napunta si Tiyang Ines sa kanila?
Long, sasabihin ko na dapat sa inyo. Kaso si Chang eh. Nakiusap siya sa akin na gusto niya makausap muna yung tatay niya. Pinagbigyan namin kaso may nangyari. Long, sinaksak siya ng pangil ng buhaya.
Kaya napilitan kami ni Martin ipangako kay Nando na hinding-hindi namin sasabihin o ipagsasabi kung saan nandoon ang kuta nila. Dahil pag nalaman niya, hindi na niya pagagalingin si Ines gamit ang ugtaw. Hahayaan na niya itong mamatay.
Mang Delfin naman, hindi niya gagawin sa sarili niyang anak yun.
Nakatitiyak ka, Martin? Nakasisiguro ba kayong dalawang hindi niya gagawin yun? Hindi niya batid ang totoong pagkatao ni Nando. Hindi kayo nakasisigurado na hindi niya gagawin yun.